Sa ating pong mga kababayan dito sa lalawigan ng Sultan Kudarat, it is truly an honor and privilege once again for the people of Sultan Kudarat to receive the head of our state and the head of our government. Nandito po ngayon sa lalawigan ng Sultan Kudarat, mga kababayan ko, ang ating minamahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dala-dala niya po ang iba't ibang programa mula sa national government na kung saan sa araw na ito ay lahat po tayo ay magiging saksi sa pamamahagi ng iba't ibang serbisyo at tulong para sa ating mga farmers, para sa ating mga fisherfolk at ang ating mga pamilyang Pilipino. I can even say, ladies and gentlemen, that the whole province of Sultan Kudarat, lahat-lahat po tayo narito ay kasama po ng ating minamahal na Pangulo. In fact, pinagmamalaki po natin that Bagong Pilipinas is the best Philippines we can ever give to the Filipino people.
Nanawagan ako nung halalan ng pagkakaisa o aming tinawag na unity bilang susi sa ating pagsulong at ating pag-unlad. Sapagkat dito sa Sultan Kudarat, napatunayan natin na ang magandang naidudulot ng pagkakaisa ng lahat ng mga mamamayan. Kayo ang buhay na pruweba na pwedeng mamuhay ng matiwasay ang mga mamamayang iba't iba ang relihiyon o sari-sari ang rehiyong pinagmulan. Ang resulta nito ay hindi lang mapayapang lipunan, ngunit isang maunlad na ekonomiya, isang asensadong Sultan Kudarat na payapa at progresibo. Kaya ito ang pakay ko ngayon dito sa inyo. Hindi lang maghahatid ng tulong pero magbibigay ng pangako. Nakasama niyo ang pamahalaan sa paglaban sa masamang epektong dulot ng El Nino. Sa Bagong Pilipinas, nagkakaisa po ang pamahalaan upang sabay-sabay nating mapagtagumpayan ang mga unos at pagsubok ng ating nararanasan. Kaya naman po, pangungunahan natin ang pamamahagi sa ating mga magsasaka, sa ating mga mangingisda, sa kanilang pamilya ng presidential assistance na nagkakahalaga ng 10,000 piso bawat benepisyaryo. Ang pagbisita namin ngayon ay upang damayan kayo na ngayong panahon ng krisis na matiyak na makakarating ang ayuda at serbisyo ng pamahalaan sa inyo na tunay nagsisikap para sa pamilya at para sa bayan.
That's why from the bottom of our hearts, Mr. President, kami po ay nagpapasalamat sa inyong suporta, sa inyong tiwala at pagmamahal sa sambayanang Pilipino. Kasama po ang lahat-lahat po ng ating mga mayors, mga kapitan, mga board members, mga leaders at lahat-lahat po ng ating mga kababayan.
Tayo po ay manatiling nagkakaisa sa ilalim na nag-iisang Panginoon, sa ilalim ng bagong Pilipinas.
Mula sa Office of the President ay patuloy ang aming pagtingin at pagmonitor sa inyong kalagayan. Hindi po kayo namin kinakalimutan, lagi kaming nakabantay sa inyong kalagayan. At asahan ninyo, lahat ng kayang gawin ng inyong pamahalaan ay gagawin upang maging mas maginhawa ang inyong mga buhay. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat.